Hoy!
<laughs> Huli sa kano camera.
<laughs> Ayoko!
Ay, nako, ayan, kasi.
Tito, cellphone ng cellphone.
Ito ka mo.
Ay, naantok si tita namin. <laughs>
Mukhang tanga si Rey.
Mami ko, galing sumayaw.
Ah! Masabi eh, no? Ayoko na talaga.
Oh, ayaw ba?
<laughs> Lahat tayo mapakuha.
Ito is funniest video.
Ay, Andrew. Yung dalawa sweet, oh. Ang sweet talaga ng dalawa, oh. So much.
So much.
Drew, tingin nga naman dito.
Eh, dapat na tayo, kada ano, may iba bang view. Hindi, di ba? Rat, ayan, di ba? Tapos pag view ka, tapos yung gano'n, tapos punta tayo.
Oh, ang cute. Ang galing.
Paano yun?
Naintindihan mo, naintindihan mo. Hindi ko naintindihan.
Hindi.
Posing ka, tapos biglang i-update mo, gano'n.
Hindi ko naintindihan eh.
Tapos mo, view.
Ito tapos
Ang cute ng view.
Lapit pa, lapit pa, lapit.
Yan.
Pindutin mo kaya?
Pindutin mo kaya?
Baka mo mag-share.
Garalgal.
Ay, lumapit.
Puputok.
Nalapit ba?
Oh.
Oo.
Ano yun? Flash. Kapag, hey, Charmaine, pag gusto mo na matapos,
Hindi pa. Marunong ko. Gago ka malikot.
ito kaya yung space niyan. The longer the video, the longer yung ano pa yung space.
Oo nga. Ano ba pindutin?
Sabihin ulit.
Yun ulit, di ba? Oo, alam ko. Sali niyo naman ako sa video, ha? Ay, ang laki! <laughs> Ay, ang taba. <laughs> Mami, sa'yo na!
Wala na. Eh, mamaya, mamaya pag may sunod. Yan na may gwardiya.
<laughs>
I wanna
Dati may nagawa ko yung kanina ba yun? Kay Ronald. Sabi ni Ronald, gagagagago.
Sali ako.
Bumagsak naman.
Uy, hindi na makikita yan.
Andrew, bulaga.
Ah.
<laughs>
Next lang.